Mag-aalas dos na nga nakarating dito sila Geraldine sa resto. Kasama nga niya sila Talia at saka si Tantan. Last week nga nagpalaba nga ako sa kanya at ngayon nga lang nga niya naibalik dito. Inabot nga din ng dalawang linggo yung labahan ko kaya medyo madami-dami din. Wala rin kasi akong time nga na ako yung maglalaba kaya pinasuyo ko na nga din sa kanya. Hinatid nga lang nga sila dito ni Carlos. Nung nagpapaalam na nga si Carlos na pauwi na, si Talia nga sige namang habol, ayaw nga niyang magpaiwan.
Na-videoan, na-videoan, na-videoan lang.
Iiyak-iyak. Ayan o. Ayaw niya na magpaiwan, oh.
Iiyak-iyak na. Yan.
Ayaw niya magpaiwan. Natagalan din nga si Carlos bago nga umuwi. Talagang inuto-uto pa nga ni Geraldine para nga tumahan sa pag-iyak. Makipapa kasi talaga si Talia. Yung suki nga namin na Muslim na mag-asawa, nag-dine-in nga sila dito. Sinama nga nila yung dalawa nga nilang anak. Yung lagi nga nilang kinakain dito sa amin, beef biryani. Ever since talaga beef nga yung kinakain nga nila. Kapag try na rin nga sila ng chicken kasi nung time na yon naubusan nga kami ng beef. Pero mas bet talaga nila yung beef kaysa nga sa chicken. Kaya yun nga yung lagi nga nilang kinakain. At ang maganda pa nga noon, talagang minsan nagsasama nga sila ng mga kaibigan nga nila dito. Naubusan na rin nga kami ng breading para nga sa chicken burger namin at sa fried chicken. Kaya bumili nga si Geraldine ng harina dito sa may palengke. Bumili na rin nga siya ng buns para nga sa merienda nga namin. Sabi nga niya sa akin yung isang buong isang kilo nga na binili nga niya. Gagawin na nga niya lahat para medyo matagal-tagal din magamit. Kasi meron na kaming empty na lagayan para nga dito. Gagawa siya ng pang breading ng chicken ano, chicken burger. Di ba? Diyan niya na nilagay. Yan, sinali niya na dyan para mas mabilis siyang haluin. Ang ano na yan, paminta. Marami na kami pang breading. Pwede na rin yan sa fried chicken.
Hmm, pwede na rin to.
Hmm, di ba?
Natikman mo nga mo.
Yan nga.
Hmm.
Harina, titikman natin.
Harina, titikman namin pag pulburon.
<laughs> Parang pulburon lang.
Parang di pa.
Matabang?
Matabang eh, no?
Oo.
Kulang pa ng isa.
Matabang pa, oo.
Yan. Dalawa.
O, dalawa mo kaya?
Hmm, dalawang ano pa lang naman nilalagay ko dyan eh.
Para na siyang ano, hmm, crispy fry.
Crispy frying.
<laughs>
Breading mix. Hmm. Ayan ma.
Pwede na?
Pwede na ito, no?
Mm. Mm, sarap. <laughs> Harina pa lang yan. <laughs>
So, ayan.
Dito niya nilagay.
<laughs> Nung may katakutan, ganun na din eh. Romeo pala.
Yung kapitbahay nga namin dito sa may kabila, sa may massage spa, meron nga dito mga bata. Natikman na nga nila yung beef burger nga namin dito at gustong-gusto nga ng mga bata.
Kaya
Pabili nga siya sa mama niya and yung kalahatian na nga, hindi na nga niya maubos at tinawag nga niya yung mama niya. Para nga siya na nga ang umubos kasi talagang pag isang tao nga lang, lalo pa pag bata yung kakain, talagang nakakabusog. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!